Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading sa atin, mga nagpaalaga, maraming salamat po. Anyway, para sa mga bago po, mga nagmagpapaalaga, panoorin nyo muna po yung video. Mas maganda po na kilala nyo ako, syempre, kung sino ako, kung anong kakayanan natin, okay? Sa mga nagpaalaga po ng matagal na nating alaga, bumabalik sila. Maraming maraming salamat po sa tiwala ninyo at dahil talagang natulungan sila. Um, sa mga nagpapapunsoy po ng bahay, yes po. Um, actually, talagang fully booked po tayo ngayon, but gagawan po natin yan ng paraan sa mga nagre-request ng ipapunsoy yung bahay nila. Yes po, meron po. Meron din po tayong through online. Kaiba po ang face-to-face, napupuntahan ko po yung bahay nyo. Magkaiba po yung through online. Yes po, meron po yan. Okay, so gina-guide kayo, iga-guide ko kayo kung paano nyo ayusin yung pamamahay ninyo. Anyway, sa mga naglinis ng bahay, congrats talaga po sa inyo. Meron po akong nakita, binibisita na po ang inyong bahay ng mga angels. Okay? Makinig lang po kayo. Ayaw po nila ang madumi, ang makalat, ang basurang natambak, ang laundry na hindi nalabhan. Please, kung, kung may trabaho kayo, i- ihulog nyo na sa washing para pagdating ninyo ay lalabhan, babanlawan na lang. Tapos, huwag nyong pabayaan na nakakalat-kalat lang yung mga gamit ninyo, especially mabaho yung mga damit, okay? Kahit nakakalat po yan, basta po, halimbawa, kasi may mga taong hindi kayang magtupi, lagyan nyo po ng, ng lugar or yung space na doon yung laundry area nyo, doon yung mga folding area nyo, yan. Kung wala po kayong pang divider, pwede lagyan nyo ng kortina, ayusin niyo, tali, yung mga ganon. So, yun doon yung area ng folding area nyo, okay? So, syempre, kung wala kayong time magtupi, i-hanger ninyo, ayusin ninyo, magkano lang naman po yung gagastusin ninyo para sa racket ng hanger, diba? So, hindi nyo na kailangan yung gumastos ng pagkalaki-laki. Okay? But anyway, after ng work ninyo, parang awa ninyo na pagkatapos ng work nyo, hindi nyo kasi pwedeng idahilan na busy po kayo. Pagdating ng trabaho, matutulog po kayo. Pagdating ng ano, hindi po pwedeng ganon. Imposible po. Bigyan nyo po ng sarili ninyo two hours, one hour maglinis. Okay? Gawin nyo po yung kaugalian para po ma-attract natin ang positive chi. Okay? Ang ganda po ng pagpasok ng eclipse, ano? Cleansing. Lahat ng nakinig sa akin ay makikleanse. Totoo po yan, makikleanse. Sa mga ngayon lang po na nakanood ng ating video, ngayon lang nila nagawa, pwede naman po kayong makahabol. Okay?
Starting sala, kwarto, C R. Ilan po ba ang C R ninyo? Meron kayong apat, lima. Linisin po nyo yan ng isa-isa. Hindi po yan, di naman nyo kaya ng isang araw gagawin yun, di ba? Paisa-isa lang po kayo. So, halimbawa, sa first floor ngayon, bukas second floor mo. Itapon ang mga gamit na hindi po kailangan. Yung mga shampoo, yung mga ano, especially po yung mga, yung mga C R na hindi naka-tiles, dapat po i-tiles nyo yan. Okay? Paglaanan nyo po yan ng budget. Kahit magkano lang po yan, konti naman po ang magagastos nyo dyan. Pagandahin, paunti-unti i-renovate nyo ang bahay ninyo. Especially po talaga ang C R, tsaka yung kwarto ninyo. Okay? Please, ka-, pwede naman po kayong makabol. Ma'am, re-renovate ko pa yung, hindi naman totally babasagin ninyo, di ba? Lalagyan nyo lang yan ng tiles, ganon, para malinis, uh, magandang tingnan. Yung mga itim-itim sa C R dyan, Diyos ko po, yung mabaho, especially lalaki. Pag umiihi, umihi yung mga lalaki, di ba, may pumapatak yan. Diyos ko, danas ko yan sa asawa ko, tsaka sa anak ko lalaki. Talagang nagsesermon ako at sumisigaw po talaga ako. Bawal na bawal, mabaho ang C R. Nagagalit po talaga ako. Okay? So, um, diskarte nyo po yun kung paano po kayo makikinig sa akin. Kung makikinig kayo, talagang totaling makikleanse kayo. Kasi kakapalit lang ng eclipse, kumbaga, okay? So, yung mga, da, yung mga ano, maraming salamat na mga gumawa at sumunod sa atin. Meron po talaga akong nakita na pumasok yung mga angels ninyo sa bahay. Okay? Kasi kung makalat, madumi, mabaho, hindi po kayo papasyalan. Okay? So, checking energies tayo sa inyong mga person. Kamusta sila? Kamusta sila? Anong kaganapan? Page of Wands. Okay, Page of Wands. Meron tayong Page of Wands. Uh, may lakad, may nakikita akong kasipagan sa person mo. Okay. Namimiss ka niya. Parang gusto kanyang puntahan. Gusto kanyang kausapin. <laughs> Kung malayo po kayo, pwedeng-pwede po yon. Yeah, maring lagi kanyang kausap, updated siya. Oh my God, ang ganda. New beginning to, my God. Bagong panimula para sa lahat. Okay? Sa mga nag-aaway-away dyan, Diyos ko po, wag muna kayong mag-away. Kaka-eclipse lang. <laughs> Tsaka nasa April po tayo, wag muna po. Okay? Wag muna. Uh, patient, um, habaan po natin ang pasensya natin. Yun, okay? So, unawain po natin ang bawat isa. Okay? So, please, wag munang patulan. Pero I guess your person is uh, really, really fall in love sa'yo. Or uh, in love na in love po sa'yo sa ngayon. Napakaganda po ng kanyang enerhiya. Okay? So, blessings din. May blessing siyang matatanggap. Ikaw yung inspirasyon ng tao na ito. Possible na meron siyang ginagawang target, maling business, trabaho, mag-a-apply, any kind ng plano niya ngayon, kasama ka sa kanyang plano. Four of Wands. Uh, the Tower. Okay. Medyo mga meron lang siya ditong parang nai-stress siya, ano? May nakikita tayo dito na parang naiinis din siya sa kanyang kabagalan. <laughs> Yun. So, hindi siya dapat totally ma-stress. Ang ano nga dito eh, napaka-ganda, ano? Hindi siya dapat nai-stress. Ah, kasi meron naman blessings paparating sa kanya. Okay? So, may nakikita tayo dito na parang gusto niyang mag-travel. Kaso parang hindi matutuloy. Baka inaayawan mo, baka, baka ano to, baka busy ka, yan. Nalulungkot siya, baka hindi matuloy. Pero siya meron siyang ano eh, may lakad siyang big uh, deal, kumbaga. Eto ha, siguro meron akong nakikitang, ano ba nang tawag dito? Meron akong nakikita sa tingin ko ay meron siyang gagawin na maring makikita ka or kikitain ka. Hindi siya matutuloy. Possible. Yeah, meron mga ganon. So, ano to? The Death, Strength, Nine of Swords. Ay, Nine of Wands, sorry. Parang meron siyang malalim na iniisip.
Two of Cups. Two of Cups and naka-reverse si Chariot. Okay. Uy, meron siyang regalo sa'yo. I think meron siyang regalo sa'yo. Si Two of Cups, meron din dito si The Lovers. Talagang in love itong person na ito. Hindi ko alam kung bago kayong dating or nag-rebirth kayo, nag-reboot. Alam mo yon? Parang bagong ano to, para um, parang nag-usap kayong dalawa na ayusin ang inyong mga relasyon. Sang-ayon naman siya. And I think meron ano dito eh, magandang energy expecting nyo. You know, Two of Cups and Ten of Pentacles, Six of Pentacles, and Three of Pentacles. Mas lalo niyang huhusayan yung sarili niya. Mas lalo niyang uh, gagalingan, kumbaga, aayusin para hindi ka ma-disappoint. Okay? So, dumako tayo sa inyong mga person na nawala. Okay, tingnan natin. Nine of Swords, The Hierophant, King of Swords, Two of Wands. Okay. So, meron tayo ditong uh, yung mga yumao sa inyo, yung mga nawala. Okay. Nine of Swords and the Hierophant and King of Swords. Okay. Pinagdadasal ka pa rin niya yung kung sino man ang nawala ito. Okay? Kung sino man ang, ang mahal niyo sa buhay. Pinagdadasal niya daw po kayo. Okay. So, kayo, kamusta naman kayo? Tingnan natin kung ano yung um, energies ninyo, syempre. Kamusta kayo ngayon? Okay, ayusin lang natin to para maganda. Okay. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Ako po'y nakikiusap po sa inyo. Bigyan niyo po sila ng kaligayahan sa kanilang puso. Pakyawin niyo po ang kanilang business. Maghimala po kayo. Yung mga nagtatrabaho po, pabaitin niyo po ang kanilang amo. Naway bigyan sila ng malaking pera, bonus. Maghimala po kayo, Lord, sa kanila. Pagandahin niyo po ang kanilang kapalaran. May Moon, Seven of Pentacles, uh, ano ito? Ten of, uh, Ten of Cups and Nine of Pentacles and Five of Wands. Okay. O, yung mga breadwinner dyan. Mukhang may travel ka, meron kang bibigyan. May, may, may palabas na pera, but good investment. Hindi naman sinasabi ko na mag-invest kayo. I mean, yung halimbawa, bibili ka ng alahas. Uh, example, magpapatulong ka sa akin, goods daw. Yan. Possible, pwede. Um, may nakikita din tayo dito na Ace of Swan, Eight of Wands, uh, Ace of Wands. Okay. Even though may third party, ikaw ang mahal niya at ikaw ang pinipili niya. Okay. Ah, siguro talagang nagkamali. Meron siyang bad influence sa kanyang paligid. Pinagsisihan niya yan. Ah, meron taong mga single dyan, maaaring baka liligawan ka, may makikilala kang mas ma anong tao. Um, bibigay ata yung gusto mo eh. May nasisense ako dito mukhang something na gustong-gusto ka niya. Itong lalaki na to. Okay. Sobra yung pag-iisip mo sa person mo. Sobrang sobra. Okay. So, pasensya na ha. Yung mga na-spell lumabas dito. Meron na naman, baka mamaya may magsabi na naman. Naiinis daw siya pakinggan yung mga na-spell yung person nila. Eh di huwag kang manood, di ba? Ganun lang yun. Kasalanan ko ba kung yan ang lalabas? So, ibig sabihin, may nahigop tayo dito, may nanonood dito na meron talagang nag-spell, nagbayad, o, oh my God. Hindi ko alam kung family niya yung, family niya yung gumawa, but involved yung family, or kakilala ng family niya yung third party. Possible po yan. Okay? Ma'am, nag-iiba po yung ugali ng, ng person ko. Yan. Ah, yan yung mga sign. Yan yung mga sign ng uh, spell. Okay? Mga bad spell. Uh, parang nandidiri na umiiwas totally. Okay? Parang lahat ayaw niya. Yung mga pagkilos. Pagdating naman sa dito, expecting natin bukas, meron kang, may mga obligations ka, no? May mga obligations ka na nagagampanan mo naman, of course. Yan. Wow, overflowing is coming. Yan. Ano kaya ito? Overflowing. Magiging, wow. May mga puro cups tayo ngayon, ano? Ano kaya ito? Sigurong busy-busy ka, makakatanggap ka daw ng good news tomorrow. Pwede itong week na ito. Makakatanggap ka ng good news. Yun nga lang, syempre, um, may mga tal- may mga talagang bills bayarin. Okay, yun ang kinaka-stress mo. Huwag kang mag-alala. Thank you, Lord, dahil may pangbayad ako sa bills. Ganon. Okay, someone's talking sa'yo. Someone's talking, yan. Maring may pupuntahan kayong salo-salo tomorrow. Or ano to, um, meron kang plano, magsisipagin ka. Okay. Abundance, uh, kaligayahan sa trabaho, meron din. Okay, meron, pero meron nag-i-stalk sa'yo. Maring yung person mo, ini-stalk ka niya. Okay. Um, Magkakaayos kayo kung nagkakatampuhan kayo kasi celebrations din to eh. May mga nagmamansari ba? Anniversary? Possible? Yan. Yeah, may nakita tayo dito na parang ang ganda ng energy nyo tomorrow or expecting nyo this, um, this week. Okay, maraming maraming salamat po kung gusto nyo po ang ating reading, kung gusto nyo po magpa-reading, ito po ang aking Facebook account. Huwag na huwag po kayong mahiya, mag-message po kayo. But please, yung mga may extra budget lang, huwag nyo pong pilitin. Uh, kung wala po, syempre, di ba, unahin nyo po yung sarili ninyo. Kung, may, kung kailangan nyo magbayad ng bills, then go. Kung may extra budget lang po kayo, okay? Ayoko naman po na inuuna nyo tayo, okay? Ito po ang number ko, pero wala pong magme-message dito at tatawag. Naintindihan? Uh, ito po ang aking profile. Yan po ang inyong ime-message. Uh, February four po yan in-upload. Meron po siyang nine hundred seventy-two uh, react. Uh, ito po yung kanyang cover, June four, five hundred one, uh, eleven ang kanyang uh, react. Okay, so um, magbasa po tayo dito sa mga nagpapasalamat. Ma'am, ang ganda po ng mga nag, nagpapadala po ng mensahe para sa inyo. Ako din po ay naengganyo dahil po matagal ko na po talagang gustong sabihin sa iyo na okay na po ang aking asawa. Yung attention niya po ay nasa akin. Maraming salamat po dahil sa tulong mo, ma'am. At nagulat din po talaga ako. In, ano to? Inulan po talaga ako ng magandang biyaya, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am. I love you. Ah. Okay. Mahaba. Actually, mahaba ang kanyang message, but gusto ko pong ilapit sa iyo yung kapatid ko, ma'am. Mm, pwede naman. Dahil alam ko pong kayo lang po ang makakatulong sa amin. Malaki po ang tiwala ko po sa inyo, ma'am, dahil halos noon nagmamakaawa po ako sa iyong tulungan mo ako. Ang laki po ng pinagbago ng buhay ko simula na pong natulungan niyo ako. Ngayon po, sana pagbigyan niyo ako, ma'am, makikiusap ako na tulungan niyo po ang kapatid ko. Willing po ako, ma'am, tumulong sa kanya. Hmm. Worth it po magpaalaga sa iyo, ma'am. Alam ko po, kikitain ko din po kung ano man ang gagastusin ko. Ang bait naman ng atin na to. Ah, okay, sige po, maraming salamat. And yun po, kung gusto niyo pong mag-undergo po sa akin, mag, kailangan niyo po mag-undergo muna sa reading natin. Muli po, Miley Tarot, ingat po kayo.